Dok, paano po kapag meron pong, meron po bang severe po na astigmatism po ba na tinatawag?
Meron, no? So kapag um, may tayong tinatawag na mga amblyogenic or may level ng astigmatism na kapag hindi mo na ibigay yung salamin sa mga bata, pwede silang magkaroon ng amblyopia or lazy eye.
Hmm.
Hmm?
Ah, li- yung...
Lazy ay, okey.
Lazy eye meaning um, dahil hindi malinaw yung input, hindi fully developed yung visual pathway mula
Okey. Okey.
Mhm.
pagkabata. So kahit later on mo na ibinigay yung salamin, ah, kahit ibigay mo pa yung full na grado, hindi pa rin lumilinaw.
Hmm.
Hmm, naku sa
Okey. So, Dok, merong naaapektuhan po na like yung muscle po around the area po ng mata na nakaapekto po sa features po ng isang tao po yun kapag po nagkaroon ng lazy eye?
Ah, may yung lazy eye kasi merong strabismus, merong amblyopia, no? Um, usually, um, pag sinabi natin lazy eye, mas naiisip ng mga tao yung eye misalignment, yung
Mhm.
Opo.
strabismus. But technically, ang term talaga doon is strabismus. Um, so yung pagkaduling or pagkabanlag, um, usually meron din silang mga grado.
Hmm.
So um, isa sa mga treatment natin para doon ay salamin, no?
Okey po.
O kaya
Mhm.
Okey, mm.
contact lens. No? Depende sa grado, saka kung anong applicable.
Okey po.
Ah, yung lazy eye, yung amblyopia, yun yung um, pag-deprived yung normal visual input, hin- yung visual pathway, meaning from the nerve to the brain, hindi fully developed, ang one or both sides.
Mhm. Alright. Pero Dok, sa mga mild cases naman na astigmatism, kapag po ba nabigyan silang tamang glasses para dun sa astigmatism nila, bababa po ba yung grado nila or ano po ba yung magandang effect kapagka naagapan yung ganong astigmatism?
Okay, so in terms of naagapan, lalo na sa mga bata, it can affect their school performance. Uh, no? So apektado po yung, ah, yung, yung dali ng pagbasa nila sa school, ah, yung performance nila sa pag-aaral, sa sports.
Hmm.
Um, tapos yun nga, pwede nating ma-prevent o maagapan, ma-rehabilitate yung amblyopia kung meron na.
Okey.
Um, pero sa ah, pag mild lang naman, ah, pag yung treatment talaga, salamin or contact lenses.
Mhm.
No? So, um, hindi ang goal natin is mapababa yung grado kasi hindi naman yung treatment na ibig sabihin mawawala yung grado.
Mhm. Okey.
Treatment siya in the sense na kung ano yung existing na grado, i-offset natin ng salamin or ng contact lens para mapadali ang buhay ng pasyente.
'Yon. So, safe to say hindi na po lalala pa yung astigmatism niya?
Pwedeng lumala pa rin kasi ang astigmatism dynamic yan eh. Just like all other grades, no, nagbabago-bago, kaya natin minomonitor over time.
Hmm, okey. Ay, okey.
Um, so ang goal natin is hindi naman para mawala yung grado.
Mhm.
So ang salamin, hindi siya gamot in that sense, no? Na ginibigay mo siya para bumaba o para mawala.
Hmm, okey.
Pinapadali mo ang buhay ng age siya.
Alright.
Pinapadali mo ang buhay ng pasyente, ah, yung visual needs niya, mas nabibigay mo.
Mhm. Mhm.
Ah, At uh, yun, more of for improvement ng quality of life talaga.
Hmm. So paano pala, Dok, kapag na, na-prescribe ka na ng salamin, gaano katagal bago mo kailangan ipacheck kung ito pa rin ba yung kailangan mong salamin o kailangan mo na ng bagong lens?
Oo, correct. Mm.
So, depende sa progression tsaka sa age, no? So, sasabihan ka naman ng doktor sa kaso mo kung kailan ka dapat bumalik.
Hmm.
So, kung kailan sinabi, dapat doon babalik.
Ah, okey.
But most patients, everyone, every, every year or one to two years, dapat uh, ma-check po.
Ayun, oo. Ay, okey.
Pero Doc, may ano po yung mga factors naman, like mga common mistakes na nagagawa po ng mga patients po na may astigmatism, tapos yun po yung nakakapag-worsen po ng condition nila?
Actually, wala talagang ano eh, hindi siya masyadong lifestyle related talaga.
Opo.
Hmm.
So, ang common na mistake, yung myth na nakakataas ng grado ang salamin, okay?
'Yan.
Hmm.
Or hindi na lang magsasalamin kasi baka lalong lumala, yun ang mistake.
Opo.
Kasi imbis na mapagaan mo yung buhay, papahirapan mo lang yung sarili mo.
Mhm.
Mhm.
Um, and then, mali rin yung may myth din na pag nagbabasa ka sa dilim o kaya nag,
Mhm.
Okey.
masyado kang malapit magbasa or binabas, binasa mo or nagpalamig
Opo.
Mm.
ka, hindi totoo yun. Mga myth yun.
Mm.
Ah, okey. Pero Doc, kasi meron po akong mga nakikita po sa market po na yung mga negative ion na mga eyeglasses na nakakatulong daw mag-prevent naman po ng astigmatism or kung meron naman daw pong astigmatism na ay natutulungan daw pong ma-correct. Ito po ba ay, ah, tama po ba ito? Totoo po ba yung balita na yun, Doc?
Okay, so actually, this is a touchy issue kasi um, yun nga, marketed siya ng ganon, but there's actually an F D A advisory against it kasi hindi po siya F D A approved, walang um, enough evidence to support the claims. And um, sa, kung titingnan mo talaga yung um, um, physiology, natural progression, at uh, yung science ng mga grado ng mata, hindi talaga yon. Hindi natin masasabi na masasupport natin ang claim na yon.
Yun, ayan.
Okay po.
Dahil diyan, advice naman po sa ating mga viewers na siguro patulad ko, may astigmatism din.
Ayan, tama naman yung ginagawa mo. <laughs> Suot mo lang yung salamin mo. And then, uh, regularly magpa-check up po.